Ilan taong paghihintay ng mga DonBelle fans, finally nagkaroon na ng signing of contract si Belle Mariano. Grabe, napakabongga ng kanyang pa-entrance. Siyempre, present na present ang mga boss ng ABS-CBN para kay Belle. At syempre, present din dito ang kanyang personal na assistant na kahit saan ay lagi siyang nandyan para kay Belle. Dahil wala ka naman masasabi pag si Belle Mariano ang iyong naging amo. At nag-message nga ang kanyang mami, talagang kapag tungkol sa kanyang mami ay talagang iiyak at iiyak si Belle dahil wala siyang sawang pasasalamat sa kanyang mami na lagi siyang tinutulungan. Yan na naman ay hinahanap na naman ang father ni Belle. Sabi ng iba ay nasa ibang bansa, inaasikaso ang kanilang business. Ang ayaw sa public ng kanyang daddy pero work complete ang kanilang pamilya. Napakarami ng flowers na natanggap si Belle Mariano, panigurado meron dyan si Donny Pangilinan. Alam naman natin na hindi yon magpapatalo. Kay Mr. Piolo Pascual na nanggaling na sabi niya kay Belle ay she is multi-talent, she can sing, she can dance, she can act, she know how to carry herself. At syempre nag-message dito si Donny, sabi nga niya sa kanyang summarize na sinabi ay lagi lang siyang nandito at proud na proud siya kay Belle. At kwento pa nga ni Belle kapag talagang na down na down siya, pinagpe-pray daw siya ni Donny Pangilinan. Grabe talaga ang kanilang communication at napakalapit nila kay God. Kahit maghiwalay talagang okay na okay dahil sabi nga ni Belle ay kahit hindi sila magkatrabaho pero nandyan parati si Donny to support her and to support him.